Samantala, ngayong Nobyembre ay posibleng buksan ang mga mega drug rehab center na itinayo sa Nueva Ecija at may live report si Mark Zambrano. Mark?
Jiggy, tapos na ang construction ng kalahati ng Mega Drug Rehabilitation Center sa loob ng Fort Ramon Magsaysay Military Reservation sa Palanan, Nueva Ecija. Isa ito, Jiggy, sa apat na rehab centers na padadalhan ng mga drug dependents sa sumuko sa pamahalaan. Nakatayo na rin ang mga dingding at may bubong na rin ang ilan sa mga gusali sa Mega Drug Rehabilitation Center. Madaraanan na rin ang ilang hagdanan at walkway sa gilid ng dalawang palapag na gusali. Kasalukuyan ginagawa ang mga C R at laundry area na itinatayo sa hiwalay na facility at mga drainage canal sa labas. Prefab- Prefabricated din ang materyales kaya mabilis ang pagpapatayo ng mga gusali. Nasa one hundred thousand square meters ang lote ng pasilidad at may ten thousand bed capacity. Isa ang seventh Infantry Battalion ng Philippine Army na magbibigay ng seguridad sa lugar. Ayon sa D O H, nagmula ang pondo sa isang Chinese philanthropist na si Mister Wang, na kabilang sa Hurun Philanthropy List at isa sa pinakamayamang negosyante sa China. Tatlong beses na raw nag, uh, nakipagkita si Mister Wang kay Pangulong Duterte at ito ang napagkasundo nilang agarang pangangailangan. Ayon sa D O H, isa hanggang dalawang porsyento ng drug surrenderers na mangangailangan ng inpatient treatment ang i-admit sa center. ninety percent naman ng surrenderers ang sasailalim sa local community-based rehab program sa tulong ng mga N G O, interfaith groups at volunteers. Ayon kay Health Secretary Pauline Jean Rosell Ubial, layunin ng D O H na magkaroon ng family and community component ang rehab program sa mga dependent. Mahigit nine hundred health officers din ang tinatayang kakailanganin para sa full operations ng rehab center na dadaan sa karagdagang training. Nilinaw naman ni Doctor Elmer Punzalan, A S E C ng Health Office of Special Concerns ng D O H, na dumaan na ang staff sa training. Aprobado na rin ng D O H ang PhilHealth benefits sa mga rehab patients na aabot sa ten thousand pesos kada buwan na maaaring gamitin sa treatment. Layunin ng D O H na magpatayo ng isa pang drug rehab center sa Luzon, isa sa Visayas at isa sa Mindanao. Tinatayang magiging fully operational ang Mega Drug Rehab Center sa unang linggo ng Nobyembre. Jiggy?
Maraming salamat, Mark Zambrano.